Pagkalabas niya ng bilangguan, agad niyang balak puntahan ang anak niya. Pero ang driver ng itim na sasakyan na naghatid sa kanya ay nanghingi ng mas mataas na halaga. Nasaan ang pera? Nabayaran na kita. Ang lahat ng pera ang gusto ko. May kasama pa ang driver. Malinaw na madalas na nilang ginagawa ito. Ni piso, wala akong ibibigay sa iyo. Hindi naman gaanong nahirapan si Chris. Madali niyang naayos ang dalawang sakim na iyon. Kinuha niya ang mga bagahe sa lupa. Kinuha niya ang susi sa bulsa ng driver. Kaya naman hindi na siya naglakad. Dumating siya sa lungsod kung saan naroon ang anak niya. Maya-maya pa'y umalis na ang sasakyan na may sakay na si Lisa, ang anak ni Vincent, ang Don. Nang makalayo na ang mga ito ay sumunod si Chris. Habol ng habol hanggang sa kalye. Habang naghihintay ng stoplight, nakakita siya ng isang pulubi na nagpupunas ng salamin ng sasakyan. Biglang may naisip siya. Kaya naman, sa susunod na stoplight, nagkunwari rin siyang pulubi at lumapit sa sasakyan ng lalaki. At nagsimulang magpunas ng salamin na parang propesyonal. Ang mga bodyguard sa loob ng sasakyan ay patuloy na sumenyas na hindi na kailangan. Pero parang hindi ito nakita ni Chris. Ituloy mo ang ginagawa mo. Pagkatapos, kumatok ka sa salamin para bayaran ka ng bodyguard. Nakitang walang reaksyon ang bodyguard. Kaya sinipa niya ang side mirror ng sasakyan. Bumaba ang bodyguard para magpaliwanag. Or Seeds Ben. Samantala, bumaba si Lisa at tumakbo. Matapos niyang mawala ng lakas ang mga bodyguard. Agad na hinabol ni Chris ang sasakyan nila gamit ang kanyang kotse. At di nagtagal ay napahinto siya sa harap ni Lisa. Medyo nagpanik si Lisa. At walang magawa, tumakbo siya sa kabilang direksyon. Hinabol siya ni Chris at nahawakan. At isinilid sa compartment ng kotse. At isang segundo bago dumating ang mga bodyguard ay mabilis na umalis. Nang malaman niyang dinukot ang anak, labis na nagalit si Vincent. Hindi niya maisip kung sino ang may ganitong lakas ng loob na dukutin ang kanyang anak. Pero ang malabo at di malinaw na paglalarawan ng mga bodyguard sa mukha ng mga kidnapper ay lalong nagpakasilaw sa kanyang galit. Walang pag-aalinlangan niyang ipinukpok ang kanyang pamalo sa katawan nito. Ipinagkalat ni Vincent sa kanyang mga tauhan ang balita, at nag-alok ng malaking halaga bilang kapalit ng anumang impormasyon patungkol sa kanyang anak. Ngunit hindi niya alam na si Chris ay nagmamaneho, kasama si Lisa, at malapit nang umalis sa lungsod na ito. Sa buong biyahe, si Lisa ay hindi mapakali. Paulit-ulit na kinakatok ang compartment sa likod ng sasakyan. Wala nang nagawa si Chris kundi ihinto ang sasakyan. Handa nang buksan ang compartment sa likod para sawayin ito. Tulong.
Hindi ako masamang tao, okay. Naghabulan silang dalawa hanggang sa makarating sila sa kailaliman ng kagubatan. Sinabi ni Chris na wala siyang masamang intensyon. Gusto niya lang daw makausap ito, para mapatunayan ang sinasabi niya. May inilabas pa siyang isang litrato. Larawan iyon nila kasama ang mga magulang ni Lisa. Napanganga si Lisa nang makita ang litrato. Hindi siya makapaniwala na ganito ang gagawin sa kanya ng kaibigan ng mga magulang niya. Sinabi ni Chris na napilitan din siya. Pinapunta ako ng nanay mo para sunduin ka. Nangangarap ka. 5 taon na pong yumao ang ina ko. Alam ko. Ipinangako ko sa nanay mo, kung sakaling may mangyari, hanapin kita, at ilayo ka kay Vincent. Ang dami ng sinabi ni Chris. Pero hindi pa rin nabawasan ang pag-aalangan ni Lisa. Wala siyang nagawa kundi kunin ang armas at ibigay sa kausap. Ito ang kanyang pagpapakita ng katapatan. Pero hindi naman naniniwala si Lisa na may bala ang baril. Subukan mong barilin. Nako. Naniniwala ka na ngayon. Sumakay na kayo ngayon din. Pagkasakay pa lang ni Lisa, nagbago na ang isip niya. Inutusan niya si Chris na bumalik kaagad, kung hindi, babarilin niya ito. Kung hindi, babaril siya. Halatang hindi gagawin iyon ni Chris. Hindi rin niya akalaing babaril si Lisa. Pero nagkamali siya sa pagkakataong ito. Pinaputok nga ni Lisa ang baril. Buti na lang walang bala ang baril. Tanging ang walang saysay na pag-iiskor lang ng firing pin ang narinig. Lumingon siya kay Lisa at sumigaw. Si Lisa naman ay hindi nagpatalo at sumigaw din pabalik. Agad na napuno ng tensyon ang makipot na sasakyan. Kasabay noon, biglang nag-alarm ang sasakyan dahil sa mababang gasolina. Napag-alitan si Chris at malakas na sinuntok ang manibela para mailabas ang kanyang galit. Ngunit habang bumababa si Chris para magpagasolina, si Lisa naman ay tumingin sa mga taong nag-aayos ng sasakyan sa di kalayuan. Samantalang hindi siya napapansin ni Chris, agad siyang lumabas at tumakbo. Paulit-ulit pa siyang sumisigaw ng saklolo. Pagkahabol ni Chris ay agad siyang napapalibutan ng mga tao. Nakarating si Lisa sa pampublikong telepono. Nais niyang tawagan ang kanyang ama para humingi ng tulong. Si Chris naman ay nagpaliwanag ng buong lakas. Pero walang naniniwala sa sinasabi niya. Isang sagupaan ang sumabog sa pagitan ng dalawang panig. Teka lang. Habang binubuwal niya ang lahat, nakausap din ni Lisa ang kanyang ama. At saka palang tatanungin ni Vincent kung nasaan ang anak, biglang pinutol ni Chris ang tawag nila, at isinakay ulit si Lisa sa sasakyan. Para mapigilan siyang magwala ulit, tinalian ni Chris ang mga kamay niya. Pero hindi ito nakapagpakalma sa kanya. Binantaan siya ni Chris na umayos. Kung hindi, ipagpapatuloy niya ang pagkulong dito sa compartment. Sino ka ba? Wala kang pakialam sa akin. Alis. Ako ang ama mo.
Malakas ang dating ng mga salitang iyon, natigilan si Lisa. Sinabi ni Chris na siya ang tunay na ama nito. Medyo hindi naniniwala si Lisa. Pero sa buong biyahe, kahit anong gawin niyang pagwawala, hindi naman siya sinaktan ni Chris. Marahil totoo nga ang sinabi nito. Dinala siya ni Chris sa isang restaurant. Bihira na lang siyang sumuway. Kahit alam niyang buhay pa ang anak niya. Wala man lang siyang kahit kaunting bakas. Nag-aalala si Vincent. Ngunit hindi niya alam na palihim na ibinalita ng kanyang assistant ang balitang ito kay Corvo, ang kalaban nilang mamamatay tao. Noong mga panahong iyon, hindi malaman kung bakit. Naging dahilan si Vincent kung bakit si Corvo ay malubhang nasugatan, at nawalan pa ng isang braso. Mula noon ay naging magkaaway na sila. Saka, may balak pala ang assistant na palitan si Vincent bilang leader ng grupo. Kaya naisipan niyang gamitin ang pagkakataong ito. Papatayin si Vincent gamit si Lisa na pagpipilitan kay Corvo, para maalis ang hadlang sa pag-angat niya. Napakagaling na plano. Habang kumakain, tinanong niya si Chris, "Kung ama ko nga raw ikaw, saan ka ba nagpunta sa loob ng maraming taon?" Nahihiya si Chris. Pero sinabi pa rin niya kay Lisa na nakakulong siya. Ngunit nang tanungin siya ni Lisa kung bakit, hindi sumagot si Chris. Bagkus ay tinitigan niya ang kwintas na may diamante sa leeg nito. Iyon ang regalo niya sa kaarawan ng ina nito noon. Nang marinig ni Lisa na pinag-uusapan ni Chris ang kanyang ina, biglang sumagi sa kanyang isipan ang lungkot at pagkamis. Hindi niya maintindihan kung bakit nagpakamatay ang kanyang ina noon. Ngunit sinabi ni Chris na hindi naman posible umanong pinatay ang ina niya ni Vincent. Ngunit ang sinabi ni Chris ay nakapag-alab sa galit ni Lisa. Pakiramdam niya ay niloloko siya ni Chris. Imposible namang magawa iyon ni Vincent. Ngunit pagkasabi pa lang niya noon, biglang may narinig silang tunog ng pagkarga ng bala sa tabi. Isang grupo ng mga taong armado ang sumulpot. Nandoon sila dahil sa pera ng bounty kay Vincent. Malinaw ang intensyon nilang patayin si Chris at kunin si Lisa. Sabihin mo sa kanya na hindi nakasafe ang baril. Ano ang sabi niya? Sabi niya hindi mo nakasafe ang baril. Habang nakikipag-agawan si Chris sa mga armadong lalaki, pinasok naman si Lisa at sapilitang inilabas ng pinto, para pigilan si Chris na habulin sila. Binaril nila ang gulong ng sasakyan niya. Nang makalabas si Chris, umalis na ang sasakyan ng kalaban. Sa sobrang galit, binato niya ng malakas ang susi ng kotse sa lupa. Maya-maya, dinala nila si Lisa sa lungga ng isang maliit na lider ng gang. Pagkatapos ibigay si Lisa sa lalaki, natanggap nila ang malaking halaga ng pera. Pagkaalis ng ilan, sinabi ni Bona kay Vincent ang tungkol sa pagkahanap kay Lisa. Pagkatapos ay iniabot niya ang telepono kay Lisa. Nang makasiguro na si Lisa ay maayos na, pinaghihintay niya si Vincent, sinabing darating na siya agad. Pero hindi naman nagmamadali si Lisa. Sa halip, tinanong niya si Vincent kung may kinalaman ba ito sa pagkamatay ng ina niya.
Natigilan si Vincent sa tanong na iyon. Pero pagkatapos ng sandaling pag-iisip, itinanggi niya ang tanong ng anak niya. Sinabi niyang ginawa na niya ang lahat ng kaya niyang gawin para sa ina nito. Pero hindi niya alam kung bakit nagpakamatay pa rin ito. Mahal ko siya tulad ng pagmamahal ko sa iyo. Bakit mo naman biglang natanong yan? Sabi niya, siya ang tunay kong ama. Kung ang kaninang tanong ay pagkagulat lang, ito naman ay talagang isang napakalaking gulat. Sisigat pa sana si Lisa nang may marinig siyang putok ng baril. Matapos tingnan ni Bona ang CCTV, natuklasan na may nagmamasaker sa mga tauhan niya. Para hindi maaga ng iba ang kanyang ransom, itinago niya si Lisa. Ang dumating ay ang mamamatay taong si Corvo. Ngayon, kahit wala na ang isang kamay niya, mas lumakas pa nga ang lakas niya, at mas malupit pa kaysa dati. Para siyang nag-aani ng damo sa pagpatay. Walang anumang pasan sa isipan. Ang dose-dose ng tauhan ni Bona ay walang kahit isa man lang na nakatapat sa kanya. Natakot si Bona sa dami ng kalaban. Bumalik sa silid para humingi ng tulong. Ngunit tinamaan siya sa ulo ng isang dekorasyon ni Lisa at nawalan ng malay. Ang mga tauhan ni Bona sa labas ay halos pinatay na lahat ni Corvo. Halos hindi na makapagsagawa ng isang epektibong pag-atake. Kinuha ni Lisa ang baril ni Bona, at balak sana siyang sugurin si Corvo mula sa likuran. Ngunit nakita siya nito. Susugurin sana ni Corvo si Lisa, ngunit nakasalubong niya si Chris na nahuli. Walang ano-ano'y nagsuntukan na ang dalawa. Mas mabilis at mas maagap si Chris. Ngunit hindi kayang labanan ng kamao ni Corvo na yari sa bakal na nagyeyelo. Sununtok siya ng sununtok sa kalaban pero walang epekto. Pero isang suntok lang ng kalaban, tumba na siya. Wala siyang laban. Si Corvo, na akmang susugod, ay lumingon at hinabol si Lisa. Tumakbo naman si Lisa. Pagdating nila sa rooftop, wala na silang makitang daan. At dumating na rin si Corvo. Mukhang wala ng pag-asa. Pero sa sumunod na segundo, sumugod si Chris. At bumangga kay Corvo, at sabay silang sumira ng bintana, at bumagsak sa bubong ng sasakyan sa unang palapag. Pagkakatayo pa lang nila ay binaril na sila ni Bona ng sunod-sunod. Parang libre ang bala, sa sobrang dami ng putok sa paligid. Kasabay ng pagsabog ng mga sparks ay ang malakas na tunog ng pagtama ng mga bala. Sumuong si Chris sa ulan ng bala, at tumalon sa bintana para makaiwas sa panganib. Mabilis na pinaputukan ni Bona si Corvo. Pagkatapos ay may narinig na tunog ng pagkabit ng mekanismo sa baril. Wala na palang bala. Lumapit si Corvo. Tinanggal niya ang prosthetic leg niya, at ginamit ang nakatagong patalim para hiwain ang ugat ni Bona. Lumabas siya ng hindi lumilingon.
Matapang si Lisa. Ang pagbangga niya ay nagbigay sa kanila ng pagkakataong mabuhay. Nagmamadaling tumakas ang dalawa, subalit hindi pa sila nakakalayo nang dumating si Vincent at ang kanyang mga tauhan. Ngunit huli na sila. Kalat-kalat ang mga bangkay. Walang natira, lahat ay isang tama lang ang katapusan. Sa monitor sa opisina ni Bona, nakita ni Vincent si Corvo. Ang anino ng lalaking ito ay laging nasa isip niya. Mas lalong mahihirapan na siyang mailigtas ang anak niya. At nang makaligtas sina Chris at Lisa, nais niyang makapag-usap tungkol sa nakaraan ng ina nito. Ngunit nang banggitin si Vincent, nag-away na naman silang dalawa. Hanggang ngayon, naniniwala pa rin si Lisa na walang kinalaman si Vincent sa pagkamatay ng ina niya. Kahit sabihin pa sa kanya ni Chris na ang kanyang kinulong sa loob ng 15 taon ay dahil kay Vincent, naniniwala pa rin si Lisa kay Vincent. Sa halip, parang nagsisinungaling si Chris. Alam din ni Chris na para lubos na makita ni Lisa ang totoo kay Vincent, kailangan niya ng matibay na ebidensya. Kaya habang pauwi na sila, may ikinwento siya kay Lisa tungkol sa kanilang tatlo noon. Magkakaibigan silang tatlo noon. Magkasundo at magkatulungan sa lahat ng bagay, pati na sa pagnanakaw ng pera sa bangko. Magkasama rin silang nagnanakaw ng mga antique at artifacts, at hindi sila nabibigo. Pero nang malaman niyang may Lisa na si Vincent, nagpanik si Chris. Dati pa man ay nagsasayang lang sila ng pera. Walang anumang ipon. Kaya para kay Lisa, para maayos ang kanyang pagsilang, nagkasundo silang gawin ang huling trabaho. Tapos magtatago na sila at magbabago ng pangalan. Kagaya ng dati, naging maayos ang misyon. Ang perang nakuha ay sapat na para sa kanilang masayang buhay habang buhay. E paano ka naman nahuli? Sinisiraan niya ako. Vincent. Nag-iwan siya ng ebidensya sa crime scene na direktang tumuturo sa bahay ko. Tapos nakulong ako ng 15 taon. At hindi na rin ako pinapansin ng nanay mo. Grabe ang malas ko. Pero hindi naman napatunayan na siya ang pumatay sa kanya. Hanggang ngayon, naniniwala pa rin si Lisa na hindi sasaktan ni Vincent ang ina niya. Hindi maganda ang naging pagtatapos ng usapan nilang dalawa. Maya-maya pa ay nagising si Corvo sa tabi ng sasakyang bumangga sa kanya, at tumakbo papunta sa malapit na banyo. Hindi naman nakamamatay ang pagkakabangga, pero nakapagdulot pa rin ito ng isang sugat sa noo niya. Kinuha niya ng kalmado ang karayom at sinulid para tahiin ang sugat. Walang emosyon ang mukha niya na para bang nag-aayos lang siya ng isang bagay. Mga piyesang mekanikal na walang emosyon. Ang kalmadong ito na higit sa karaniwan. Mas nakakatakot pa sa duguan na sugat. Pagkalabas niya sa banyo matapos gamutin ang sugat, narinig ni Corvo ang dalawang basagulero sa loob ng sasakyan na nagbubulungan at tinuturo siya. Hindi nagalit si Corvo. Dahan-dahan siyang lumapit sa kanila. "Oy, pare. Nag-enjoy ka ba?"
Oo, gago. Kukunin ko ang sasakyan mo. Ha, kukunin mo agad ang sasakyan ko. Umalis ka na, baliw. Malinaw na hindi naisip ng dalawang gangster na isang demonyo ang kaharap nila, at bumaba pa sila ng sasakyan para mang-asar, akala mo'y marami sila. Akala ko'y isang hari. Resulta, ni isang bronze man lang hindi. Ganun na lang kadali ang pagkakaroon ni Corvo ng sasakyan. At agad na nagmaneho para hanapin sina Chris at Lisa. Hanggang sa pagsapit ng hating gabi. Samantalang si Chris, para maprotektahan si Lisa, ay nagnakaw ng sasakyan sa gilid ng kalsada, para ihatid siya sa bahay ng kapatid niya sa Amerika para magtago, kahit na mas mahihirapan kami sa buhay. At least may iligtas namin ang aming buhay. Pero tinanggihan agad ito ni Lisa. Nandito kasi ang paaralan niyang gusto, ang mga kaibigan niya, at ang mga pangarap niya para sa kinabukasan. At saka mabait naman sa kanya si Vincent. Gusto na niyang manatili rito at ayaw nang umalis pa. Sinigawan pa nga niya si Chris dahil dito. Iiwan mo na lang ba ako sa aking tiyahin? Tapos iiwan mo na naman ako at magpapanggap na isang ama na nang iwan ng anak. Natigilan si Chris sa pagtitig kay Lisa na matigas ang ulo. Labis ang kanyang pag-aalala pero hindi niya alam kung paano sasabihin. Ngunit dumating na ang may-ari ng sasakyan. Hindi pinansin ni Lisa ang pagpigil niya at tumalon palabas ng sasakyan. Nanggigigil si Chris at itinutok ang baril sa may-ari ng sasakyan. Ngunit hindi niya napansin na nakasakay na si Lisa sa sasakyan. Kakararating lang na paalisin ang may-ari ng sasakyan. Bigla na lang yumakapit si Lisa sa manibela at bumusina ng malakas para umalis. Sinubukan siyang pigilan ni Chris. Pero paano naman kaya hahabol ang dalawang paa sa apat na gulong? Sa sobrang galit, sumigaw na lang siya doon. Habang naguguluhan, may napansin siyang papalapit na sasakyan. Tumakbo si Chris para pigilan ito. Pero mukhang wala namang balak huminto ang driver. Gumulong si Chris para umiwas. At bahagyang napansin ang masamang intensyon ng kalaban. Sa isang iglap, nawala na ang sasakyan sa dulo ng kalsada. Samantalang si Lisa, nang makalayo na ng sapat kay Chris, ay huminto sa gilid ng kalsada. Nais niyang tawagan si Vincent para sunduin siya. Napansin din niya ang lumitaw na dilaw na sasakyan. Akala niya'y dumaan lamang iyon. Hindi naman nagseryoso, at patuloy na nagtelepono. Ngunit nang makita niya ang mukha ng tao sa loob ng sasakyan, sa wakas ay nagpanik siya. Lumingon siya at tumakbo ng mabilis, at si Corvo ay mabilis na sumunod. Nakahanap si Lisa ng gamit at nagtago. Naghahanda siyang salakayin si Corvo. Ngunit ang resulta ay hindi na nakakagulat. Lubos niyang minamaliit ang walang awang mamamatay taong ito. Hindi niya kaya, isang batang babae lang siya. May kakaibang ugali si Corvo. Bago niya patayin ang target niya, lagi niyang binibigyan ito ng mansanas. At ganun din ang nangyari ngayon. Kinuha ni Lisa ang mansanas ng may lakas ng loob.
At kinagat ito ng pagkalakas-lakas. Masayang pinanood ni Corvo si Lisa habang ngumunguya. Pero biglang nagbago ang tingin ni Lisa. Mamatay ka, halimaw ka. Tumakbo ng mabilis si Lisa para makaiwas kay Corvo. Bigla niyang narinig ang sigaw ni Chris. Para bang may nahawakan siyang panghawak sa buhay. Ngunit nang makita niya si Chris, kasabay noon ay ang pagsulpot ni Corvo sa likuran niya. Walang paabi si Corvo. Binomba si Chris ng paulit-ulit. Umiikot ang mga bala sa paligid, nagsisilabasan ang mga sparks. Ginamitan din ni Chris ng pagkakataon para gumanti. Mukhang pantay ang labanan. Pero si Corvo pala ang may kontrol. Nang muling tumayo si Chris, si Lisa na ang naging hostage ni Corvo. Nanginginig ito sa takot. Nawalan ng tsansa si Chris kaya napilitang itapon ang hawak na armas. Wala na siyang armas. Pareho na silang nasa kamay ng isa't isa. Ginamit ni Corvo ang lubid para atali si Lisa sa sasakyan. Pagkatapos ay tinali rin niya si Chris. Hinawakan niya si Chris. At pinaghahampas ulit siya ng puwit ng baril. Gusto malaman ni Corvo kung sino ba talaga ang taong paulit-ulit na pumipigil sa kanya sa pagkuha kay Lisa. Sino ka? Hayop ka. Sino ka? Ang ama ko siya. Si Vincent ang ama mo. Hindi, siya ang tunay kong ama. Nagulat si Corvo nang marinig iyon. Pagkatapos niyang tingnan si Chris, diniretso na lang siyang binugbog hanggang mawalan ng malay. Nang muling lumitaw si Chris sa kamera, nakasabit na siya sa isang malaking puno ng balete sa harapan ng simbahan. Maya-maya pa'y dumating si Vincent. Malinaw na si Corvo ang nagsabi sa kanya. Ang magkapatid na dating magkasundo, ngayon ay naghahangad ng ipapatay ang isa't isa. Plano sana ni Vincent na patayin na si Chris. Sa tingin niya, ang presensya ni Chris ay makakaapekto lang sa relasyon nila ni Lisa. Pero pag-isipan natin, baka sakaling may magamit pa siya sa hinaharap, kaya naman pinagpalaya niya si Chris sa kanyang mga tauhan. Sa pagbabalik niya, tumanggap ng tawag si Vincent kay Corvo. Pinapunta siya sa lugar kung saan pinutol ang braso niya. Nandoon ang anak niyang babae. Oo nga pala, muntik ko nang makalimutan. Pakisabi sa kanya, salamat sa kanyang malaking tulong. At sabihin mo na rin sa akin ang tungkol sa anak niyang babae. Nagalit si Vincent nang marinig ang balita. Hinugot niya ang baril at binaril ang kanyang katulong. Hindi siya nagpapakita ng awa sa mga traidor. Nagtaka si Chris sa alitan ng dalawa. Dahan-daang nagkwento si Vincent. Noong panahong iyon, inupahan niya si Corvo para sa isang misyon. Ngunit lumampas sa hangganan ang ginawa nito. Nabunyag ang mahahalagang impormasyon, kaya siya'y nalugmok sa krisis. Pagkatapos, nagpadala si Vincent ng 15 piling tauhan para sugpuin si Corvo. Resulta, lahat ng 15 ay namatay.
Samantalang si Corvo ay isang braso lang ang nawala. Ngayon, siya'y naging immortal na demonyo, isang mamamatay taong kinatatakutan sa buong mundo. Maduguan ang mga kamay. Lalong sumeryoso ang mukha ni Chris nang marinig iyon. Maya-maya pa ay nakarating na ang sasakyan sa pinagtagpuang lugar. Hinati ni Vincent ang kanyang mga tauhan sa tatlong maliliit na grupo para magkahiwalay na maghanap sa kinaroroonan ng anak. Samantalang si Chris naman ay nag-iisa at patago nang nagtungo sa isang abandonadong pabrika. Ngunit ang mga tauhan ni Vincent ay mahina. Ilang sigaw lang ang narinig saka nawala na ang ingay. Sinundan ni Vincent ang pinanggalingan ng tunog, at nakita niya ang bangkay ng isang tauhan. May nakasabit pa sa ulo nito. Kakababa lang niya ng bangkay. Agad na idinikit ni Corvo ang kanyang patalim sa leeg nito. Inihatid ni Corvo si Vincent sa isang liblib na daan. At nakita nila si Lisa na nakakulong doon. Labis ang tuwa ng mag-ama. Ngunit nakita ni Vincent ang bakal na nakakadena sa pulso ni Lisa. May nakasabit na matalas na lag-ari sa gilid. Pinaandar ni Corvo ang switch, at unti-unting humigpit ang kadena. Nakuha ng sigaw ni Lisa ang atensyon ni Chris. Ngunit naibunyag din ang kinaroroonan nila. Hinabol sila ni Corvo gamit ang baril, at agad silang nagkagulo. Samantala, habang nag-aaway sila, tumakbo si Vincent patungo sa tuktok ng conveyor belt. Sinubukang patayin ang makina. Ngunit nang malapitan niya ay natuklasan na ang dulo ng conveyor belt ay isang napakalaking makinang panggiling. Pilit niyang pinindot ang lahat ng switch. Ngunit wala ni isa mang gumana. Normal pa rin ang paggana nito. Kumuha pa siya ng bakal na pamalo para harangan ang makina. Ngunit walang nangyari. Sa kawalan ng pag-asa, kinailangan niyang kunin ang lag-ari. Handa na sana niyang putulin ang braso ng anak niya para mailigtas ang buhay nito. Pero kahit ilang ulit niyang sinubukan, hindi niya magawa. Samantala, lalo pang lumalakas ang pag-aaway nina Chris at Corvo. Masipag at mabilis si Chris, pero hindi niya kayang labanan ang bakal na kamao ni Corvo. Akala mo si Vincent ang pumatay sa kanya. Siya ang nag-utos sa akin para mawala siya. Nag-enjoy din ako ng kaunti. Mas lalong nagalit si Chris nang marinig iyon. At mas naging matalas at mabangis ang mga suntok niya. Dahil sa galit, tuluyan nang iniwan ni Chris ang pagtatanggol at sumabak sa isang labanang may posibilidad na ikamatay. Kahit na matamaan ay hindi siya umatras. Panay ang atake, pareho silang nagbigay ng lahat ng kaya nila. Tuloy-tuloy ang pag-atake sa mga mahahalagang parte ng katawan ng isa't isa. Pagkatapos niyang mapabagsak si Corvo, agad na tumakbo si Chris patungo kay Lisa. Pero hindi basta susuko si Corvo. Agad siyang gumanti. Hinabol niya si Chris at nagpatuloy sa pakikipaglaban. Nag-aalala si Chris. Umiwas siya at sinipa ang kalaban para maitulak ito. Tumakbo ulit siya patungo kay Lisa na nasa tabi ng sira-sirang makina. Pero si Corvo ay nakadikit na parang linta sa kanya. Nang makarating si Chris, ang katawan na ni Lisa ay nahahatak na ng mga kadena patungo sa gilid ng makinang panggiling. Sa isang iglap, dumating si Corvo.
Napilitang lumaban si Chris. Sa pag-aaway, ang matalim na sandata ay tumama sa tiyan ni Chris. Isang sipa ang ipinukol ni Corvo at natumba siya. Tuluyan nang nawalan ng lakas si Chris. Umiiyak ng pagkalakas-lakas si Lisa. Lumingon si Corvo at hinawakan si Vincent. Itinutok ang kutsilyo sa lalamunan niya. Sabihin mo sa kanya ang ginawa mo. Sasabihin ko sa iyo kung paano patayin ang makina. Mahal ko, anak ko, patawad. Kailangan kong pigilan ang nanay mo. Gusto kanyang agawin sa akin. Paghihiwalayin niya tayo. Hindi ko hahayaang gawin niya yan. Kaya binayaran mo ang gagong yun para patayin ang nanay mo. Masaya ka na ngayon. Lalo pang nadagdagan ang kawalan ng pag-asa sa mga takot na mata ni Lisa dahil sa mga sinabi ni Vincent. Habang papalapit na ang pagdurog kay Lisa, sinabi ni Corvo kay Vincent na nasa baba ang switch. Halata namang wala na silang sapat na oras. Ngunit sa gitna ng panganib, Lisa. Isang diamante. Ang matigas na diamante ang pumutol sa kadena. Nakatakas si Lisa. Nakita ito ni Corvo. At galit na sinuntok si Vincent. Hinawakan niya si Lisa. At balak siyang piliting ipasok sa nakakatakot na makina. Nakita ni Chris ang pangyayaring ito at nagtiis ng matinding sakit, at tumakbo para makatayo at sumugod kay Corvo. Upang pigilan ang lahat ng ito, nagsimula ang isang matinding pagtutuos, at pareho silang umatras hanggang sa gilid ng railings. Sinubukan ni Corvo na itulak si Chris mula sa mataas na plataporma, ngunit hindi niya napansin ang paglapit ni Vincent. Sabay silang bumagsak ng malakas, at hindi alam kung ano ang mangyayari sa kanila. Tinignan niya si Chris na puno ng sugat ngunit inaalala pa rin ang kaligtasan nito. Sa wakas, nagbukas na ang puso ni Lisa, at ibinuhos niya ang kanyang damdamin sa kanya. Naramdaman niya ng lubusan sa sandaling iyon ang pagsisikap ng lalaking ito na protektahan siya, at matagal na niyang isinantabi ang buhay at kamatayan. Sa huli, sina Lisa at Chris ay pumunta sa sementeryo upang dalawin ang kanyang ina, kahit na malubha ang sugat ni Chris. Ngunit himalang nakaligtas siya. Siguro'y awa ng tadhana, at ayaw nitong paghiwalayin ulit ang mag-ama na kakapulong-pulong pa lang. Naniniwala akong susunod, magdadamayan ang mag-ama, at magsisimula ng panibagong buhay na puno ng kaligayahan. Balik tayo sa pinag-iiwanan na pabrika. Ang natitira na lang sa lupa ay ang malamig na bangkay ni Vincent. Simbolo na marahil ay magpapatuloy pa ang alitan. Sama-sama nating abangan ang susunod na kapana-panabik na kabanata. Katapusan ng palabas.